Dabarkads Maine at Miles, hindi inaasahan ang topic at kwento ng mga bisita, sa isang segment ng Eat Bulaga. Tito Sen, at mga singing queens, may pasabog na dapat abangan ng mga legit Dabarkads. Muli ngang napanood ng live ang kakulitan ni Singing Queen Sam sa Eat Bulaga, matapos ang ilang araw, na sinabi pa nga ni Bossing dito, na para daw walang nangyari, dahil muli ngang nakita ang pagiging super energetic ni Singing Queen Sam sa Eat Bulaga. Hindi lang yan, dahil marahil ay hindi na rin lingid sa inyong kaalaman, ang pagkakaroon ng single ng mga singing queens, na nauna na ngang naipost ni Singing Queen Sam, at ni Singing Queen Jean sa kanilang Facebook account. Na syempre, ay agad naman na inulan ng mga suporta mula sa mga fans at mga netizens. Matatandaang, nauna na rin naman itong nabanggit ni Tito Sen noon, sa segment na Peraphy, noon pang May 22, 2024. Matapos nang mapag-usapan ang natanggap na award ng mga singing queens, na 2024 Excellent Filipino Awards, for Promising Female Group of the Year. Na ayon pa nga kay Tito Sen noon, naabangan nga daw ang single ng mga singing queens. Na talaga namang matagal na ring naplano at napaghandaan ni Tito Sen, ang pagkakaroon ng single ng mga singing queens. Na ngayon nga, ay talaga namang mangyayari na, at talaga namang inaabangan at marami na nga ang mga excited para dito. Sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay kinatuwaan at kinaaliwan pa nga ng mga netizens ang ginawa ni Dabarkads Wally, na kung saan ay kumakanta nga ito, pero nililipsync naman nga nito ang boses ni Mayor Jose. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood, maging ang mga team studio. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon nila dito, habang ginagawa nga ito ni Wally.
Samantala, sa segment naman na Gimme 5, ay ang Viray family naman ang makakasama para sa qualifying round, sa Biyernes September 20, na may tsansa na makapasok sa championship sa Sabado September 21. Pero, marami na lang nga ang muling natawa sa ginawang ito ni Dabarkads Maine, nang muli namang chineer at sinigaw dito ni Maine ang Mendoza family, na matatandaang, sumali noon pang September 3, 2024, sa Gimme 5, na matatandaan pang ang sumama pa nga noon si Maine, sa pagpasok ng mga ito, at sumabay din sa kanilang cheer. Pero hindi nga nakapasok noon sa round 2, dahil mas madami ang words na naisagot ng ibang pamilya sa round 1. Na makikita pa nga noon ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, matapos na hindi nga makapasok ang mga ito. At habang chini-cheer pa rin ang Mendoza family, bago naman mag-commercial. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na sa katunayan nga, ay ilang beses pa nga itong naulit, na kung saan chinicheer pa rin ni Maine ang Mendoza family, nitong mga nakaraang araw, lalo nga sa episode ng Eat Bulaga noong Martes September 17, sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba, kasama ang mga Dabarkads, na kung saan ay Mendoza din kasi ang apelyido ng isang choices dito. Gaya na rin nga ngayong Miyerkules sa segment pa rin na Bawal, Judgmental Ka Ba, na kung saan ay Mendoza ulit ang apelyido ng isa sa mga choices dito. Kaya naman, ay muli ngang chineer ito ni Bossing, kasama ng mga Dabarkads sa studio, habang sinisigaw pa rin ang Mendoza, lalo na si Maine. Dito din nga, ay si Michelle Gumabao ang naging guest player, at naglaro sa segment na ito, na gaya nga ng dati tuwing may volleyball player na guest ang Eat Bulaga, ay sinubukan din ni Alan ang lakas ng hampas ni MGO ni Michelle. Pero biro pa nga dito ni Michelle, na gusto daw niya ay sa mukha ni Alan, at mamili nga daw ito, kung sa kanan o sa kaliwang pisngi. Kaya naman, makikita na nga ang nakakatawang ginawang ito ni Bossing, na hinawakan nga si Allan K, para magawa nga ang biro na ito ni Michelle kay Alan. Pero, matapos naman na mahampas na ni Michelle ang kamay ni Alan, ay nagbiro pa nga ulit dito si Bossing, na ang kanyang kamao naman daw ang susunod.
Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan din ng mga manunood at mga netizens. Pero, sa kabila naman ng masayang episode na ito ng Bawal Judgmental Ka Ba, ngayong Miyerkules, September 18, ay marami naman ang naging emosyonal, matapos na marinig ang kwento patungkol sa mga nawawalang anak ng mga bisita at mga choices dito. Na talaga namang makikita sa mga naging reaksyon ng mga Dabarkads, lalo na nga si Maine at Miles, na kumakausap sa mga bisita nila bilang mga choices sa segment na ito. Na isa lang nga sa segment ng Eat Bulaga, gaya ng Sugod Bahay, na talaga namang pwedeng magpasaya sa mga manunood, pero pwede din namang magpaiyak sa mga manunood at mga netizens, kapag narinig na nga ang iba't ibang kwento naman ng buhay ng mga ito. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, na excited na nga para sa Singing Queens, at marinig ang kanilang single. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?